Gusto nga magpa-picture ng dalawa bago kami umalis, manguha ng mga gulay for today's video, mga badi, kasi wala naman kaming panggulay or ulam ngayong araw. Always nga kami magkasama ni Manay Milda kapag ganito walang ulam kami, at ganito lang talaga kami araw-araw kapag walang ginagawa, kami magkasama lagi. At dahil sa nakakatamad naman na laging sa bahay na lang ang nagtatambay, kaya lagi kong niyayaya si May Milda nanguha ng gulay para meron kaming pang-ulam umaga at hapon. Ngayong araw nga, mga badi, ay sa bukid naman kami manguha dahil nga sa dukalang naman ang kukunin namin, yung parang gabi siya, mga badi, ay magkahawig talaga siya. Medyo hindi nga magandang panahon ngayon, mga badi, at medyo makulimlim kung makikita nyo naman. At dito nga kami dumaan sa may pasakay at ito nga ay nagsisimula na nga mag-arado para ngayong darating na taniman ng palay. Tawang-tawa pa ako kay Manay Milda dyan habang naglalakad kami kasi ang rami-raming sinasabi niya at kahit ano-ano lang pinagsasabi niya dyan. Dahil sa nangalay ako maghawak ng cellphone kaya si Manay Milda naman pinahawak ko at sabi ko siya naman muna mag-video.
Punta kami kay wala kaming gulay. Ngayon, alas 8 ng umaga. Kumakain kami si Siubin at Tisyon, kamuting kahoy kay umaga pa, nagkape kami. Maggagawa ako ng kusina, ng kuha ko ng kawayan kay gawa ko ng abo. Ayun na, nandito na kami sa bundok ng panaaran ng aking tiyuhin.
Dito na nga kami sa bukid, mga badi, at ito nga ipapakita ko sa inyo kung anong klase yung dukalang at kung anong itsura nito. So ngayon naman, papakita sa inyo ang panguha namin ng dukalang. So dukalang like ano, like gabi. Makati din siya pag niluluto, pero hindi naman gaano makati.
Sabi mo, ito ng panaaran bundok.
Ito na yung panaaran daw ng na bundok sa Masalba. Naklatag, burubaliskad na kasi.
<laughs>
Si Mila, nagsisinuga na lang sa kanya. Kung ano ba yan, tamsakon, mauna tamsakon na la.
Ano ka ba? Hindi na tayo pupunta sa gulayan kay paliko-liko ng paglakad.
<laughs>
Hintuin mo na ang pamilya, kaya gano'n tayong gulay.
<laughs> Ano nga, tamo nga ng gulay, mag-video. Tamo nga ng gulay ka, mag-video-video kita na.
Usok! Lapinig naman sinatalo nga.
Wala dihan ko, inaligbos.
Ta! Matagal na daw ang ligbos na tunay. Tumingin ka agad sa dinadaanan, baka mamaya ahas nang apakan.
Nakakuha ka na.
Nakakuha na ako.
Andam. Ata, kayo.
<laughs>
Nano ito yung gikuha nimo? Marasa ito.
Parang ano nun, pugha ng isda.
<laughs>
Huwag kang tumawa, masarap ito, pugha ng isda. Tingin ka sa lakaran mo, ha. Baka may mga kagat.
For today's video, mga buddy, so si May Milda lagi yung kasama ko kasi kami lang dito ang nagkakaintindihan. <laughs> Nagkakaintindihan.
Ay, ano?
Ay, pagliniya, May Milda.
Payaw yan. Payaw. Hindi yan usan.
Ay, pagliniya, May Milda, kay pangibulong ko jit dihan.
Ikaw ang hawak ng cellphone.
Diri, pangulaw ba? Kay bay may May halas.
Wala na, panguha na. Hindi na pa pala ako. Duha na ka na puro.
So ito, mga buddy, yung ano, yung dukalang. So katulad siya ng gabi. Masarap din 'to pag ginataan.
Yung aray.
Kadamo sa tamsak.
Dukalang kay doon.
Ay, nakuha ko dukalang, dukon damo na.
Tatawis.
Handa pa ko daw.
Kadami.
Ah, di ba?
Kaya kung lapid, ang lalaki.
may pang <laughs> Kasay, nanguha lang kami, dukalang apin ang si Lito Lapid.
Kaya ikaw man ay si Shubin at narinig na dito kay mapili ko ng lupa. Kay dili ko na ng lupa ko ng puti.
Nasudang na ang panahon.
Alas 11 na baka mas. Wow.
<laughs> Sunod yan.
Sunod ah. Sunod na kan, lapin na.
Nung medyo marami-rami nang nakuha naming dukalang, mga badi, at ayun nga ay nakahanap si Manay Milda ng lubi para sa kanyang panglangtod sa utan niya or panggata. Ay nagpasya na nga kaming umuwi para maluto namin at ayun nga para makakain ng mas maaga. Kaya sa mga kapanood ng video, mga badi, ay huwag kalimutan i-share at i-follow ating page. Salamat!